So ito yung sunod natin, mga kababayan. So ano nga ba yung sunod natin? Ito po. Mm-mm. Nako, sikat na sikat po talaga ang Davao. Oo. <clears throat> Ayan, si Sir Blake and Blues. And mega love shout out po. Mm. Tignan ninyo, mga kababayan, yung Davao. Ah, alam ko sikat ang Davao. Ah, alam ko ah, baluarte yan ng mga Duterte. Oy, Ma'am Ana Marcos. Ayun. Ma'am Ana, maraming maraming salamat po, ma'am, sa iyong ah, palipad na Euro. Mega mega love shout out po sa iyo, Ma'am Ana Marcos. Mm-mm. <clears throat> So ito po. Ah, alam nyo ba sa Davao? Hindi nyo pa alam? Naku, sabi ni Digong noon, wag mong subukan, masira ang buhay mo. Mm. Naku, Sir John Paul, tahimik dito kasi wala pang bahay. Kami pa lang nakatira dito. <clears throat> Puro siya bahay. Doon sa harap namin, puro under construction pa. Mm-mm. So alam nyo ba, mga kababayan, yung nakarating sa akin ngayon na sikat talaga ang Davao. Bakit? Kung naalala ninyo nakaraan sa ating live dito, na isang estudyante na hulihan ng ganon, di ba? Uy, Ma'am Maria Estrada, maraming salamat, ma'am, sa iyong ah, palipad. Thank you, thank you so much. Alam nyo ba, ah, hindi nyo pa alam, pasabog na naman to. Kung nakaraan nating live dito na isang estudyante, ah, estudyante mismo, nahulihan ng three point seven million, ah, three point seven million worth of ganon, abo, ah, yeah, worth of pulburon. Oo, worth of pulburon, nahulihan sila three point seven million. Ito ngayon, mga kababayan, kaya kung naalala ninyo nung nakaraan, no, ang mayor ng Cagayan de Oro na nagbabala, nagbibigay siya ng pabala na yun daw mga truck na kinakargahan ng ayuda galing sa Davao City, no, ay dapat daw inspeksyonin at i-, ah, tignan kasi baka doon daw nilagay itong mga pulburon, ah, yung mga pulburon itong mga tsekwa, di ba? <clears throat> Mm-mm. Kaya ang sabi ni Mayor, uh, Uy ng Cagayan de Oro ay iwasan natin, ingatan natin. Kailangan i-check up natin yan bago dumaan dito sa atin papuntang Cebu kasi baka pinuslitan nila yan ng pulburon. <clears throat> Mm-mm. Ngayon, mga kababayan, naku po, bukod sa estudyante na nahulihan ng three point seven million na pulburon, ito, mga kababayan, ha, ang pulburon inipit sa ano, sliced bread, itinapan, ah, ang tawag doon, pinapalaman, no? Pinalaman sa isang ah, sandwich, <laughs> no? Na Diyos mio marimar. <clears throat> Ito po, oh.
Si Jennifer, twenty-seven anyos, human maaktuhan nga dunay nakabutang nga shabu sa iyang dala nga loaf bread.
<clears throat> Mm.
Atol sa iyang pagbisita sa Mandug Police Station niadtong Huwebes, Pebrero ten sa gabii.
Mm.
Subay sa report, muhatag unta og pagkaon ang suspect sa iyang higala nga detainee. Apan dihang miagi kini sa inspeksyon, nakita sa duty jailer nga gipalaman sa suspect ang droga sa loaf bread. Usa kini ka sa
Na, kita ninyo.
Ha? Tignan ninyo ha, Davao mismo yan. Mga Dabawenyo. Grabe kalala. <clears throat> Yeah? Masanay na tayo sa sitwasyon dyan. Diba? Grabe no ang lala. Biruin mo, bibisita ka sa kaibigan mong nakadetain sa loob ng kulungan, tapos pupuslit ka ng pulburon, ilagay mo sa loaf bread. Yeah, alam mo yung bibili ka ng tasty? Ah, yung <clears throat> Gardi, okay lang sana kung Gardenia eh. Ah, ewan ko kung Gardenia yata ito. Oo, Gardenia, mga kababayan. Ah, Gardenia kasi kulay pula ang lagayan eh. Pinalaman yung shabu sa loob ng loaf bread. Kita ninyo? Iyan ang proyekto.
Sa shabu nga
<clears throat> Kita ninyo ha, mga kababayan.
moabot sa tulo ka gramo ug nagkantidad og forty-eight thousand pesos.
Mm. Nako.
Nakuha sab kaniya ang usa ka foil paper nga gituohang drug paraphernalia ug usa ka cellphone.
<clears throat> Mm. Mm.
Aba!
Di ba?
Police Station sanglit atol sa inspeksyon sa mga otoridad na sayran nga duna kini dalang shabu nga iyang gipalaman sa dalang nga loaf bread niadtong Huwebes sa gabi. Samtang laing upat pa ka mga individual ang nadakpan sa managlahing buy-bust operation sa kapulisan sa Davao City ug Davao del Norte. Si
Kita niyo yan? Di ba? <clears throat> Ganyan po. Akala ko ba walang pulburon sa Davao? Ah, Ma'am Gina Inglet, hello po. And kay Endless uh, Time Mak, uh, Makwa, ah, Makikwan, mega love shoutout po sa iyo, sir. Ayan, at kay uh, Sir Jesus Beltran ng Cavite. Kita ninyo, mga kababayan? Nakita niyo ba? Ah, narinig niyo ba? Hala, Diyos ko. <clears throat> Naku, Diyos mio marimar. Hmm, mga kababayan, Diyos ko, nakakatakot. Diba? Anong, <coughs> anong sabi ni Duterte dyan noon? I hate drugs, wag mong subukan. Hmm. Wag mong subukan, masira ang buhay mo. Sa Davao walang droga, malinis ang Davao. Putang ina. Diba? Sabi nila malinis daw. <clears throat> Pulburon free daw dyan. Diyos ko po, talamak. Oh, Diyos ko Lord, Davao talaga dun kasi. Di ba, Ma'am ano? <clears throat> Ma'am Ana Marcos, ayon. Kagagawa ng mga dutae, si Basti yan. <laughs> Sabi ni Ma'am Ana Marcos. Salamat po, Ma'am Ana, sa iyong super chat. Di ba? Hmm, kita nyo. Diyos ko mismo ka, nandyan ka na sa ano, sa detention center. Yan ka sa, sa kulungan ka mismo, pupuslit ka ng pulburon. <clears throat> Di ba? Eh, hindi, hindi sila natatakot, no? Parang ano na talaga nila yan, ah, kasanayan na talaga yan. Sir Michael Villarin, hello po. No? Ano na talaga nila yan, ah, kahiligan na nila yan. Di ba? Kasi biruin mo, estudyante, nahulihan ng three point seven million worth of pulburon. Tapos ngayon, isa na namang babae, bibisita lang doon sa nakadetain, pinalaman sa loaf bread. <clears throat> Eh, Diyos ko naman mga kababayan, hindi ba nila alam na Hindi ba nila alam na kada bumisita dyan o kada bisita dyan, ah, chine-check? Ultimo nga cake eh. Di ba yung cake? Mm-mm. <clears throat> Diyos ko, di kaya mga kababayan, naniniwala talaga ako na itong ano, itong lugar ni Duterte ay talagang may mga produ- ano talaga dyan, may mga factory talaga dyan. Oo, walang kadala-dala, Ma'am Lily Tonini, Diyos ko po naman. <clears throat> Diba? Like, like, like po tayo mga kababayan and share. Diba? Kita ninyo, walang kadala-dala. Ay, Diyos mio, Marimar, kung nakita ninyo. Mm-mm.
Jean Lanuza sa report.
Mm. <clears throat> Ayan, oh.
Sikop sa mga otoridad si Jennifer, twenty-seven anyos, human maaktuhan nga dunay nakabutang nga shabu sa iyang dala nga loaf bread.
Jennifer.
Atol sa iyang pagbisita sa Mandug Police Station niadtong Huwebes
Mm. Ma'am Violeta Hover, maraming salamat po ma'am sa iyong uh, super sticker. Thank you, thank you so much. <clears throat> Kita ninyo?
Pebrero ten sa gabi.
<clears throat> Mm.
Subay sa report, muhatag unta og pagkaon ang suspect sa iyang higala nga detainee. Apan dihang miagi kini sa inspeksyon, nakita sa duty jailer nga gipalaman sa suspect ang droga sa loaf bread. Usa kini ka sachet sa shabu nga moabot
<clears throat> 'Di ba? Usa ka sachet ng pulburon pinalaman sa loaf bread, tapos ah, umabot siya sa halagang forty-eight thousand or kulang-kulang fifty thousand, tatlong gramo. <clears throat> Grabe. Hindi na sila natatakot. Mm, mga kababayan, walang kadala-dala. Diyos mio, Marimar, hindi natatakot itong mga ano na to, mga kababayan. <clears throat> Kita nyo yon? Yung di pa nag-like dyan. Ayan, sabi ni Ma'am Lily Tonini, ayan, special sugar or salt daw. <laughs> Sabi ni ah, Milski. <clears throat> Di ba? Sir Manny Villaserna, mega love shout out. Oh, Villasiran, ayan, mega love shout out. And kay Roland Malong, ayan, mega love shout out po. Di ba? Kita ninyo? Pero dati, mga kababayan, Diyos ko, pinagsigawan. <clears throat> Mm-mm, sabi nga ni Digong, <clears throat> huwag niyong subukan. Hmm? Ah, ito, ito mga kababayan ha. Hmm, ito, Davao drug free. Totoo kaya, mga kababayan? Ha? Totoo kaya?
Malaking balita na harap sa reklamong drug smuggling at korupsyon si Davao City First District Representative Paolo Duterte at siyam na iba pa. Kaugnay
Hindi na ako nagtaka. Hindi na ako nagtataka mga kababayan na merong droga sa Davao o merong pulburon. Kasi mismo dito sa balita ng G M A News, nahaharap, no, sa uh, investigasyon at uh, nadawit nga ito sa drug smuggling itong si Pulong, no, kasabay ang asawa ni Sara na si Mans Carpio. Hmm, hindi na ako nagtaka.
Kung mismo nga mga namumuno sa kanila ganyan, <clears throat> how about pa yung mga ordinaryong tao? Yeah? Hindi na ako nagtaka. Kasi pag i-search mo Davao Drugs, ang lalabas kasi agad si Pulong, Mans Carpio, Michael Yang, Sammy Uy, Kenneth Dong, Charlie Tan. Yeah? Sino pa? Marami yan sila. <clears throat> Mm-mm, hindi na ako nagtaka. Mm, sunod. <clears throat> Ito yung sunod mga kababayan. Nako, ito na nga. Si Sabit. Hmm. Si Sabit sumabit. Hmm? Si Chavit sumabit. Ano nga ba yan mga kababayan?